So yun, what's up sa inyo mga kalapatids, no? So yun nga, may good news tayo, no? So yun nga, ano, may napisa na dito sa mga breeders natin guys. So hindi po to yung may napisa, no? Hindi po to. So dito sa kabila. Diyan. Ang may napisa ng itlog guys. So bago ko ipapakita sa inyo guys, no? So mag-update muna tayo dito sa mga alaga nating kalapati guys. So ito nga yung mga breeders natin, no? Yan. So hindi rin yan yung napisa guys. Dito sa bandang dito. Yan. Yan yung may napisa guys, no? Yan. Punta naman tayo sa loft natin. So yun, nandito na tayo sa loft natin, no? So yun, kakatapos lang natin magpatuka sa kanila. Ayan sila. At rin dito sa ayan. Ito rin yung mga nandito sa taas. Ayan. Yan sila, no? Ayan. So yun nga pala, pinakita ko na sa inyo sa nung nakaraan nating video na may napisa na dito na isa. At meron pang dalawa guys, no? So yun nga, tatlo nga ang napisa guys. Yan, papakita ko na sa inyo guys, no? Ayan sila guys, no?
Wow.
Yan. Tatlo sila napisa. Mas nauna nga lang yung malaki, yung malaki dyan, no? At yung dalawa halos magkasabay lang sila guys. Ayan. Ayan guys, no? Makikita nyo ang laki nung isa guys, no? Sa yung naunang napisa. Ayan. Siya nga pala, nasuksukan na rin natin ng singsing to guys. Yung malaking yan guys, no? Papakita ko sa inyo. Yan po yung singsing niya. Komring lang yan guys, no? Yan. So yun nga, no guys, so hanggang dito na lang tong video natin to. So don't forget to like, share, and subscribe.